Maliit mga kangler, maliit. Seven colors, seven tick.
Wala. Dito na tayo sa spot mga kangler. Tatlo pala kami ngayon. Hanap-hanap lang tayo ng area. Marami tayong mga spot na nakasib na. Uh, surbihin na lang natin. Pakita ko maya sa inyo yung pain namin. Marami na. Uh, pusit maliit nga lang. Pero pwede na siya pamain. Yun lang mga kangler. Set up muna tayo. Yan o. Pain natin. Pusit. Ang dami. Daming pusit. Pamain lang. Pusit na buhay. Sawa kaka-adobo dito dong dyan. Dong dyan galit. Ganyan kadami. Pamain lang namin yan. Pero konti pa yan. Maliliit. Sarap yan at lamin. Medyo maganda sana ang panahon, kaso lang medyo palya-palya yung ano namin mga kangler, fish finder. Na ano yung mata, parang sunog yung wire. Ang timing baka ayusin pa namin yan. Hindi kaya makapag-ayos pag pag ano, pag aryada. Hindi masyado maano yung bato, ma-pick up. Kaya adobo na lang muna to. Yan yan oh. Oh, mga pusit.
Ang fish finder natin, oh.
Nakuha. Oh, di man. Kuha lang naman pala ba?
Yan mga kangler, salin muna natin dito sa kids yung pusit na buhay. Umuwi kami mga kangler kasi ano yung fish finder natin, dapat kailangan uli ayusin muna. Kaya kids muna natin yung pain para hindi mamatay. Yun lang mga kangler.
A few moments later.
Balik na tayo sa laot mga kangler. Bumalik tayo. Ayos na yung fish finder natin.
Okay na yung fish finder, okay na.
Yan oh. Yan ang bato. Kitang kita talaga mga kangler ang spot natin, oh. Kitang kita talaga.
Pigil na wala mo na ilo, pigil.
Ganyan lang. Kaayos lang ng fish finder natin, kabalik lang natin ngayon.
O sige, hulog.
Kaya try natin uli. Yun lang mga kangler, at mag-area muna tayo. Operator muna natin yung mag ano, mag cameraman. Set up muna tayo mga kangler para makadali tayo ng red grouper.
Pasa na itong pahid.
Maganda yung presyuhan ngayon kasi two plus, two thousand plus yung isang red grouper. Kaya try po natin mag red grouper mga kangler. Pag sakali medyo mahina, mag ano na lang tayo. Isdang bato na lang yung ano natin, kahit ano ang target natin, kahit anong hulihin na lang natin. Yun lang mga kangler, abang-abang na lang kayo. Hapon na. Ngayon lang kami nakapagsimula sa laot uli kay palyado yung fish finder kanina.
Kangler, nag-area na sila mga kangler. <clears throat> Silaw ah.
Na may sino may kuha na lang gud ba hindi ka na managat, maglingaw-lingaw na lang. Kadto ka sa Tagbulo. Dayo ka ba mga
Hindi nasabitan ah.
hindi ma Uy, kubit to.
Ayun mga kangler. Ah?
Gamay.
Namay. Maliit daw mga kangler. Parang hindi red grouper mga kangler. Lapu-lapu ata mga kangler.
Ulpot. Lapu-lapu. Walang red grouper, ubos na ata. Wala tong kubit ko lagi no. Ulpot lagi. Ah, mga kubit gud pag abot ka linya.
Sabit na.
Sabit pa.
Ayun mga kangler. Oh. Ulpot. Ayun. Sumabit mga kangler. Ayun na. Ala, kusog. Ayun na mga kangler. Hala, napaksi.
Ay nako.
Hey, nakabitaw mga kangler. Red grouper na sana mga kangler.
Kurik-kurik man na. Ano?
Hala.
Gamay. Maliit man.
Ito ko man.
Ano?
Danlog.
Anyog.
Madulas mga kangler yung ano, line natin.
Dulas lang, madulas. Dungjan, galit, shout out. Lagi ka na lang na shout out dong ah. Ding stick.
Seven colors, seven tick.
Wala, walang red.
Yun, wow, sarap, sarap iskabitsihin.
Yan na lang oh.
Pulang-pula.
Sarap sa bawan.
Mga kaangler, pusit na buhay. At paata muna. Ah, sabay angatan natin konti. La, patikimin mo naman ako ng masyadong malakas. Bukan. Ay, sablay ang pugapo. Yan na.
Okay.
Ah, mga kangler, uwi na tayo. Kaya yung finder natin, hindi pa rin tayo makaayos sa pag ano sa spot na maganda kay papatay-patay yung ano, yung finder. Ang wiring siguro diferensya talaga. Ayos naman siya pero yun naman bumalik-balik. Baka di natin alam, baka sa kuryente din, karga ng ano ng baterya, baka alanganin sa power din, alanganin sa ano, battery. Kaya bawi na lang tayo next time. Sayang yung pain natin, baka adubuhin na lang daw to. Kaya uwi na kami. Baka sunod na mga ano, mangawil na lang tayo ng isang bato. Oh, pusit oh, pain namin oh. Buhay na buhay pa yan oh. Yan. Sayang lang yung ano natin, yung pusit. Di naka ano sa spot na maganda kay hindi tayo makaano ng finder. Di papatay-patay. Yun lang mga kangler, at dito na lang tayo magtatapos. Uwi na kami. Thanks for watching mga kangler.